Hello mga ka-farmers! So may gusto lang po akong i-share sa inyo kung ano ba yung mga gamot po na itinira natin sa ating inahin bago pa man po siya pakastahan or iniay po natin mga ka-farmers. So, noong nag-reheat po yung ating inahin na si Dicky Girl mga ka-farmers, nag-flushing po tayo ng feed sa kanya. At saka po, nagpurga po tayo mga ka-farmers. Injectable po yung ginamit namin, yung ivermectin po mga ka-farmers. So, pagka day 2 po mga ka-farmers, binigyan po natin siya ng vitamins po, no? So, 5 ml po yun mga ka-farmers. So, yung ginamit natin is Norobet. So, vitamin B at EDA na po yun mga ka-farmers. So, yun lang mga ka-farmers at naglandi naman po siya agad mga ka-farmers. So, yung after 21 days, naglandi na naman siya mga ka-farmers. Kaya yun na po mga ka-farmers, iniay na po natin siya. So, nagpapasalamat po tayo kasi naging successful po yung ating pag-EI mga ka-farmers at yun na po naging resulta. 11 heads po na maliliksi at malulusog po na mga biik. So, yan lang po mga ka-farmers. Thank you for watching and happy farming!